Saan na naman kaya pupunta ang inyong ka-Ate Alma nyo? Yan. Panoorin niyo ako. Mainit. Tayo'y mangingitim. Ayan. Please like, follow, and subscribe. Ka-Ate Alma nyo. Ayan. Ito ang ating buhay. Dito. Ayan po. Mainit. Lalakad ako. Ay, naandito ngayon. Ayan. Papatay po tayo ng tubig at may tagas ang aking, ayan o, may tagas po ang aking tube. Hindi ko alam kung saan ang problema. <laughs> Please like and subscribe. <laughs> I-subscribe niyo po ako, Ka Ate Alma nyo.
Ano?
Ka Ate Alma nyo sa YouTube. <laughs> Wala pa naman laman. <laughs> Hello, thank you po. Yan, meron tayo nakitang dalawang aso. Yan, oh. May dalawang aso. Init, no? Ayan. Huwag lang po kayo magsasawang panoorin ang aking sombrero. <laughs> Yo, yo, yo. Hey, hey, hey. Ayan, si Mocha. Ayan, nakita niyo ba may aso? Ayan. Pera dulas. At may piso pa. Kita niyo ba yan? Nakapulot pa tayo ng piso. Dito tayo. At panoorin niyo po ang kabilang lote. May mga ano, may mga pananim. Ampalaya, yan. Yan. Yan po.
Please like, follow, and subscribe. At ka Ate Alma nyo. Yan. Ayan na. Ayan o, panoorin nyo yung Gluternate. Yan. Iniinom yun ng mister ko tuwing umaga. Okay? Yes, mga ka-Ate Alma nyo, thanks for watching. Maraming salamat po. Magandang tanghali sa ating lahat dyan.